twenty-four hours lang naman 'to.
Okay. Ah, tigas man to.
Hmm, ganyan. Hanap ako ng magandang kanta.
Hmm, ay na. Yan.
Hindi, hindi mga ma hindi nga ako marunong magbaba eh.
Ipababa mo lang eh.
Kaya sabi ko, ano ba yan? Ba't nasa gitna? Hindi naman kasi ako nagaganon eh.
Yung mismong letters, i- i-push mo lang pababa.
Ipu-push ko lang pag ganon.
Oo. Yung mismong tinype mo.
Eh, yun ako. Kasi ako maano talaga eh. Hindi ako mahilig sa mga ganyan. <laughs> Halatang hindi alam.
Paano hindi ka mahilig? Eh, nandun ka sa opisina na tutok mo computer.
Hindi. Ah, computer lang ako.
So, dapat alam mo.
Ang mga ano ko lang is mga Excel Excel na mga mga invoice invoice, mga resibo. Saka mga letter-letter lang, yung mga ganto-ganto. Sabi nga ni Doktor Sami, may iPhone ko, hindi mo alam kung paano. Doktor, ang alam ko lang naman ito mag-open ng WhatsApp. <laughs> Nasira na nga. Sabi ko ganun. Yung cellphone ko nga, hindi ko nga napapag-aralan.
Gumising ba siya kanina ng maaga?
<laughs> Alam ko kasi nag, nag oo, siguro.
Pumasok si Pel.
Tapos umihi siya, kaya akala ko gising. Nagkanta.
Let's eat, guys.
Hanap tayo ng kanta. Para
Dami naming ulam.
ano ba?
Ay, ayoko magkutsara sa ano, Adidas. Mahirap.
Oo nga, kamay yan. Ano to? Sa tag? Paano to itatag?
Mm. At.
Ah, dito? Saan?
Di ba, diba? Yan. Ano mo dito? Mm. At. Ano mo pangalan niya?
Ah, mm. Mm.
Dan. Mm.
Mm. Galing mo talaga.
Yan. Tapos click mo na ang share.
<laughs> Hindi nga marunong eh. Ay, hindi ako namili ng kanta. Sige, bayaan mo na nga. <laughs> Yun na lang. Timber. Grabe ang baha sa ano. Itong anak ko, nakakainis.
Bakit na naman?
Yung bunso.
All about the chica, let's eat. It's eating time.
Nagmasyal na naman. Kasama na naman yun yung bago niyang ginigirlfriend.
Girlfriend. Mm-hmm.
Na hindi pa. Eh. No. Two months naman na kami break ni nung girlfriend ko.
So, pwede na siya mag-girlfriend ulit.
Nag-girlfriend na. Bakit? Hmm. Ano naman to naggala?
Ano to? Ito, edit ko to ulit.
Saan ka na naman naggala? Nakikita na naman.
Sayang na ba to? Okay na.
Saan ka na naman naggala?
Shika, I cannot wait a minute. I cannot pin your link.
Wait lang,
Sis, guwapa, si, guwapa sweetie, thank you. Kain tayo.
Oo nga, mahirap anuhin, mahirap. Kailangan talaga. Kailangan nakakamay sa ulam natin.
Mm. Mamaya pa yun, alas dose pa yun. Alas dose pa schedule nun, Boss Kambal. Kakain muna ako dito sa live na to. twelve na, twelve nakalagay na oras doon. Kaya tapos ko magluto eh, kain na kami. Binuksan nga ni Ebong, nakita ko nag-live na ako. Pasaway to si Ebong, eh, pakialamero. Kaya pala sabi ko parang live ako. Ebong talaga eh. Naka-live na nga. Naka-live na ako doon. Patayin ko na to. Bye-bye na.
Init.
Bye-bye, sweetie. Naka-live yung isang channel ko.